Naghimo na og aksyon ang Barangay Kunil sa ginareklamo ng mga langaw sa Purok 8 o Purok 9. Mismong si Kagawad Asiro ang nahimong testigo sa kadaghan sa langaw nga ginagwanta sa mga residente pila ka bulan na ang nakalabay. Giangkon sa Kagawad nga bisan ang mga barangay health workers o mga purok chairman sa duha ka purok ang nakasinati sa perwisyo nga dala sa maong dangan. Ito, na na ina na ko si Kap walay langaw, lagong na manggani di dito. Ano mi na manggani sa amo kuan. So tungod sa mga problema gipasiguro sa opisyal nga kinahanglan maistoryahan ang mulo sa mga residente aron nga dili mosamot ang langaw sa mga lugar. Ang tanan nga mga uh, nga mga owner or representative amo ana man silang initagaan og letter or invitation siguro sir mga tentative namo na tik pag ba? Ang residente nga Senelio si Sores nagpasalamat na daan sa aksyon nga gihimo sa barangay apan nang hinaot ang hisgutan nga dili na madugayan ang pagsulbad sa mga problema tungod sa matud pa sa ilang pagpamuyo. Di ka makatarang kaon. Oh. Ilang apod. Bagga dyan Mat matulog ka. Si kang nga nga, sudlag ba yung ilangaw? Samtang ang unang nagreklamo nga si J.M. Gora, nakadayig sa gihimong lakang sa barangay. Alang ni Gura ang ngayon lang ay ipatawag ang tagdumalahan aron nga maistoryahan o masolusyonan ang dugay na nilang gina problema. Pasaylo ako ninyo. Sir, nag-complain lang dyan mi kay para, para po sa mo ang sarili po badri sa, para po sa mo kalusugan na naunta makuha na masolusyon na ni among kuwan baka wami kabalog unsay sakit na among ma ma, maangkon god. In the heart of changing lives, ginis brigada dani kasi. Briga the news.